Mahal po naming kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Kami po dito sa distrito ng Davao City ay maligayang bumabati sa pagsapit po ng inyong kaarawan. Amin din pong sinasamantala ang pagkakataong ito para ipaabot sa inyo ang aming taus-pusong pagpapasalamat sa inyo pong patuloy na mga paggabay sa pangangasiwa sa kapisanang pansambahayan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo,
Mula po sa mga may tungkulin sa Christian Family Organizations,
ang buong distrito po ng Davao City
kami po ay malugod na bumabati
sa inyo pong kaarawan. Happy birthday po!